Iyawn, akala nyo si Alden Richards ay hindi naman nagkakalayaw. Lamang lang yun ng maraming paligaw. For today's vlog, eh syempre tayo may gagawin. Kaya ilalatag ko na ang aking pamalakasang sangkalan. Aray ang ating tatrabahuhin, nasa supot na itim. Abay hindi basura yan, ang laman niyan ay aray. Isang buong isda, intay ka't madulas, kukuha lang ako ng paper towel. Isang buong salmon, kahuhuli laang, may nagbigay sa amin. Maraming salamat nga pala sa nagbigay, pagka isang araw uli. Bago ko nga i-breakdown na ray, dadalhin ko muna din sa lababot, aking babanlawan. Gawa ng kakagaling laan sa outing. Huwag nyo na lang sasabunin at baka bumula ang bibig ng kakain. Habang binabanlawan ko nga, napansin ko may kaliskis pa. Kaya ako'y kumuha na ng kutsilyo at kinaliskisan ko na din eh. Sisiguraduhin nyo lang lilinisin nyo ang lababo pagkatapos kung ayaw nyo magarutay. Pagkatapos ng kaliskisan, isang mabilisang banlaw na laang at pwede na iyan. Bagos pinatungan ko lang ng paper towel para hindi lamigain. At ihiniga ko na din eh sa sangkalan. Tutuyuin ko lang rin na mabuti para hindi mapasma at para hindi madulas pagka nilinis mamaya. Ang kailangan din eh ay matalas na kutsilyo, kaya rin ginamit ko, hindi pa nagagamit mula nung hinasa. Sisimulan na natin ang operation. Bibiyakin ko na ang kanyang tiyan at ilalabas natin ang laman loob. Intay ka't aray muna palang hasang ang aking tatanggalin. Tinanggal ko lang yung hasang sa magkabilang pisngay. Bago ko naman hinigay aray mga laman loob. Medyo madugo nga ang labanan kaya ating huhugasan muna. Yun pala ang aking pagkakamali, dapat pala din ko na sa lababo nilinisan para diretsong hugas na. Pero ayos laang, ay di sa susunod ay di alam na. Ayos, nalinisan na natin ang ating salmon. Nakakailang paligo na aray. Atin ding lilinisin na rin kutsilyo at ang ating sangkalan. Ating ibabalik din ang ating nalinisang salmon at ating tutuyuin ulit. I-breakdown na natin aray. Sisimulan natin din ay sa ulo. Pagkatapos akin namang i-fillet aray at garne ang aking padalay. Sinimulan ko din ay sa may parteng ulo, pababa doon sa buntot. Pakikiramdaman nyo lang yung tinik sa gitna para makuha nyo lahat. At gayaan ang itsura niyan. Para naman sa kabilang side, akin lang rin babaliktarin. At gayon pa rin ang ating padalay tulad nung una. Oh, diga, na-fillet din naman natin eh. Ari naman ang kanyang tinik. May natirang kaunting karne, pero ayos lang yan. Atin na lang kakayurin para makuha. Akin nga uling nilinis, aring cutting board. Ibinalik ko na din ay yung ating finilay. Kinakapakapa ko lang din yung pin bone. Sa malapitan ay gayaan ang itsura niyan. Mararamdaman nyo yung mga tinik sa gitna. Hindi ko nga makita yung aking tweezers, kaya ari na lang tong ang aking gagamitin. Iisa-isahin nyo lang kunin yung mga tinik sa gitna o kung tawagin ay pin bone. Pagkatapos i-double check nyo lang kung wala na. Pag ayos na, ititrim na natin aring tabihan.
Tatanggalin ko rin na rin kanyang belly. Masarap para isasama ko sa sinabawan. Pag na-trim na, saka naman natin ipaporsyon. Nasa sa inyo na kung gaano kalalaki ang gusto ninyo. Ang akin ay garne kalalaki pang restaurant. Gayon nga din ang ginawa ko sa kabilang fillet. Tinanggal ko yung fin bone, tapos ay tinrim. Saka ko naman pinorsyon. Inilagay ko nga lang din sa tray, aray mga nagayat na salmon. Abay nakasampu din tayong porsyon. Ari namang ulo at yung belly, isisiplock bag ko, kasama na rin yung tinik. Kakayurin ko na lang yung karne naon pagka niluto. Ayos, may pangsinigang na tayo. Ari namang mga salmon fillet, aking isisiplock bag din. Dalawahan na aking padalay, tapos ay magkadikit ang balat. Ari i-freezer ko para pagka napapaibig ay kukuha na lang doon. At din ko nga pala nilagay yung mga laman loob at pinaglinisan. Itatapon natin doon sa likod ng kapitbahay.